Magandang gabi. So, patapos na naman yung buwan. December na, next month. Malapit na naman matapos yung taon. Next year, 2024 na. So, as usual, yearly, nagtataas po ang ating pabahay, ang ating house and lot. So, baka kaya mo pang humabol, meron kaming RFO. Basta complete requirements ka. Yung sana all mo, yung you deserve mo, kulayan natin yan. Kompletohin mo requirements mo. PM mo ako, tutulungan kita. Makukuha mo na yung bahay na pangarap mo. Hanggang ngayon ba, okay lang sa'yo na nangungupahan ka? Hanggang ngayon ba, nagtitiis ka pa din sa apat na sulok ng kwarto na inuupahan mo? E kayang-kaya mo naman kumuha ng sarili mong bahay na halos kapantay lang ng upa mo. At the same time, mapapasayo pa. O, mas pipiliin mo pa ba mangupahan kaysa kumuha ng sarili mong bahay? Mane, simplehan natin yan. Ganito lang yan. Nangungupahan ka. Ilang taon ka na nangungupahan? Hindi mo makukuha yan. Ngayon, gagawin mo lang, magre-requirements ka lang. Wala kang ibang gagawin. Ang ilalabas mo lang na pera, reservation lang. Bibigyan kita ng no down, no equity na bahay. Mababa pa, monthly, 5,000 mahigit. Townhouse na. Up and down na siya. Mangupahan ka ngayon, apat na sulok ng kwarto na napakaliit, 5,000 mababa. Diba? Wala kang sala, wala kang kusina, wala kang sariling CR. So, pipiliin mo kumuha ng sariling bahay kung gugustuhin mo. Huwag mo lagi sasabihin na hindi ko kaya ngayon, hindi pa siya napapanahon ngayon. Diba? Change mindset. Prioritize mo yung future mo. Huwag yung ngayon. Mag-invest ka sa future mo. Huwag sa jowa mo. <laughs> Biro lang. Simple lang. Kung gusto mo talaga, magagawa mo. Kung gusto mo, kaya mo. Dahil madali lang mag-requirements. Yung 10,000 mo, wait mong bonus mo. Tiisin mo munang huwag magpa-rebond.
Tiisin mo muna huwag bumili ng bagong cellphone. Next year, bahay na yan. So, pag nakakuha ka na ng bahay, sunod mong bonus, dun mo ilaan. Dun ka maglaan ng para sa sarili mo naman. Sa ngayon, invest ka muna sa future mo, sa future ng mga anak mo. Para the long run, hindi mo po problemahin kung saan kayo titira. Dahil sa ngayon, kapag wala kang pambayad ng upa, palalayasin ka. Makakarinig ka ng kung ano-ano masasakit na salita. Although, hindi naman talaga natin ginusto yon. Lahat naman tayo nangangarap ng bahay natin na sarili. Pero marami tayong reason. So ngayon, think about it. Set aside mo yung any reason na meron ka ngayon. Kuha ka na ng requirements. Bibigyan kita agad ng bahay. RFO yan ha. So, requirements na. PM mo na ako.